Iniwanan na naman ako. Saan na naman ang mga ito pupunta? Ang bibilis maglakad. Ay, oo nga pala. Inaya ko nga palang gumala yung mga yan. At syempre, pag nasa galaan na, ayan, wala nang pakialam sa nanay. Ang saya lang maging bata, kahit sa maliliit na bagay, kahit pasyal-pasyal lang sa kung saan-saan, masaya na. Walang naisip na problema. Syempre, magulang yung namamroblema. Kagaya ko, nanay ako, problema ko kung saan kami na naman dadaan kasi naliligaw pala. Ayan nga, nagchika-chika muna habang inaalala ko kung nasaan na kami. Ang sarap namang maligaw dito, parang naligaw ako sa China, kadaming punong kahoy. O ayan, may basketball court pa. Hindi ako fan ng basketball, pero idol ko lahat ng mga yan. Syempre, alam mo na, pogi. O ayan, nasa treehouse na naman sila. Hayaan mo lang yan dyan. At ay, magmumuni-muni din eh. Ang ganda ng sunset kahit wala tayo sa dagat. Sana all. Ang sarap dito tumambay habang kasama yung jowa. Highly recommended. Hindi kailangang pumunta kung saan pa. Diyan lamang. Kaya lang si kuya, nag-iisa. Kakabreak lang niya, hayaan mo na. Iniisip niya pa kung saan nga ba siya nagkamali. Pwede pa ba niyang maitama yung lahat? Maibabalik pa ba ang kahapon? Joke lang. Anyway, wow, anyway, nag-English. Anyway, nandito lang kami para palipasin ng oras. Ayoko pang umuwi. Ang ganda ng sunset. May benefits din pala ang summer kahit na sobrang init, pero ayan naman ang sunset. Para ka na lang nasa beach. At eto naman sila, kahit pa fishball-fishball lang, masaya na rin. Sa ihip ng hangin, ang sarap na rin. At syempre sa uwian, ayan, iniwanan na naman ako. Palibhasa may mga dala-dala ng kutkutin. Hindi na naalala ang nanay. Teka lang. Anak, anak, ako yung nanay mo. Nak, nanay mo ako. Pansinin mo ako, nak. Ako yung bumili niyang dala-dala mong chichirya, candy, at mga biskwit, nak. Pansinin mo ako, nak. Ay siya, hindi na ako kilala. Masaya nang nakagala. Ganyan lang ang mga yan, kahit paglakarin na munang malayo. Masaya pa rin, basta galaan ang pinuntahan. Tapos syempre, lilinga-linga ang mga yan. Maghahanap pa yan ng kung ano pang pwedeng dalhin, pauwi. Ayan. Bilisan na natin at malapit na ang takip silim. Ayan, may nakitang saging. Yan na nga ba ang kanyang nililingon-lingon. Masaya na yan sila sa mga simpleng bagay. Masayang makakita ng saging sa puno, mga bulaklak sa halaman, hindi, bulaklak sa bakuran, ng kapitbahay. Ayan, mamimitas na naman yan. Yung mga ex ko dati, hindi man ako binigyan ng bulaklak.
Pero itong mga anak ko, araw-araw akong binibigyan ng bulaklak. Oo, proud na proud ako.